Pumanaw na si Sandra Cam na nakilala dahil sa pagiging isang whistleblower laban sa illegal na sugal at umano'y korupsyon sa pamahalaan. Ating balikan ang kanyang kwento noong nabubuhay pa siya hanggang sa kanyang pagkamatay. The Philippine Showbiz List presents Life and Legacy of Sandra Cam. Nakilala siya sa kanyang matapang na personalidad, pabago-bagong alyansa at pagkaladkad sa iba't ibang kontrobersya na naging dahilan kung bakit siya isang polarizing figure sa mata ng publiko. Mula sa pagbubunyag ng mga sindikato ng jueteng hanggang sa pag-upo bilang opisyal sa Philippine Charity Sweepstakes Office at kalaunan ay pagharap sa kasong pagpatay bago tuluyang naabswelto, ang karera ni Sandra ay binubuo ng parehong papuri at iskandalo. Si Sandra Abaño Martinez Cam ay isinilang noong October 8, 1960 sa simpleng bayan ng Batuan, Masbate, sa kanyang amang si Tomas Medalla Martinez Sr. at inang si Rafaela Villarreal Abaño. Siya ang pinakabata sa 14 na magkakapatid. Nagmula si Sandra sa isang pamilyang binubuo ng mga guro, disciplinarians, industrious and fighters for truth. Ang kanyang mga kapatid ay nagsilbi sa pamahalaan sa larangan ng edukasyon. Sa kanyang primary education, nag-aral si Sandra sa Batuan Elementary School sa Masbate mula 1966 hanggang 1972. Para naman sa secondary education, siya ay pumasok mula 1972 hanggang 1976 sa Masbate National Comprehensive High School na dating kilala na Masbate High School. Pagdating ng kolehiyo, si Sandra ay nag-aral sa Manuel L. Quezon University sa Manila mula 1976 hanggang 1980, kung saan siya nagtapos ng AB Journalism. Pagdating sa kanyang work experience, si Sandra ay naging overseas contract worker sa Abu Dhabi, UAE mula 1982 hanggang 1990. Naging Vice President for Women Affairs, Citizens Crime Watch din siya noong 1998. Dagdag pa rito si Sandra ang presidente, CEO ng Nazareth Institute of Alfonso na ang main campus ay matatagpuan sa Barangay Pajo, Alfonso, Cavite. Samantalang may branch din ito sa kanyang hometown sa poblasyon, Batuan, Masbate. A whistleblower. Mula sa pagiging simpleng mamamayan, ang pangalan ni Sandra ay umingay kung saan ay nakilala siya bilang self-confessed bagwoman ng jueteng bago naging whistleblower, nagsiwalat ng umano'y korupsyon sa likod ng ilegal na sugal na ito at idinawit ang ilang mga opisyal ng pamahalaan. Dahil sa kanyang mga pagbubunyag, unti-unti siya nabigyan ng pansin ng media at ito rin nagbigay linaw sa malawakang isyu ng sugal at korupsyon sa pamahalaan. Matatandaan na naging laman ng mga balita si Sandra nang isiwalat niya sa isang 2005 Senate probe. Nagsilbi siyang bagwoman kung saan ay nangolekta umano siya ng pera mula sa mga jueteng operator at inihahatid ito sa ilang opisyal ng gobyerno. Dahil dito, naging head siya ng Whistleblowers Association of the Philippines, Inc.
Taong 2013, nagkaroon naman siya ng boses sa Napoles Scandal. Si Sandra ay isa sa mga naging pinakamatinding kritiko ng pork barrel scam, isang kontrobersyal na kaso ng malawakang katiwalian kung saan sinasabing ginagamit ng ilang mambabatas ang Priority Development Assistance Fund o PDAF para pondohan ang mga pekeng proyekto kapalit ng kickback o komisyon. Sa gitna ng iskandalong ito, iginiit ni Sandra na halos 100 na mambabatas ang sangkot sa pork barrel scam at nanawagan siya sa Department of Justice at nooy Secretary ni Leila de Lima na ilabas ang listahan ni Janet Lim Napoles, ang pangunahing testigo at itinuturing utak ng scam. Dahil sa mga akusasyon ni Sandra, nagkaroon siya ng maraming kaaway sa gobyerno. A Duterte supporter, si Sandra ay kilala din bilang isang matibay na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwala siya sa adbokasya nito laban sa korupsyon. Sa katunayan, buong suporta siyang tumulong sa kampanya ni Duterte noong 2016 election. Nang mga panahong yon ay tumakbo rin si Sandra bilang senador. Bagamat hindi siya pinalad na makapasok sa Senado, isang posisyon naman ang pinagkatiwala sa kanya ng dating Pangulong Duterte. Dahil sa pagsuporta at paglantad ni Sandra sa korupsyon, itinalaga siya bilang board member ng Philippine Charity Sweepstakes Office noong December 2017. Ngunit noong 2018, nagkaroon ng matinding hidwaan si Sandra at ang PCSO General Manager na si Alexander Balutan. Pinuna ni Sandra umano'y sobrang paggastos ng ahensya, lalo na ang ginanap na Christmas party noong 2017 na sinasabi nagkakahalaga ng 6 million pesos hanggang 10 million pesos. Dahil dito naging mainit ang bangayan nila sa publiko kung saan ay nagsampa si Sandra ng reklamong grave threats laban dito. Bunga ng kontrobersya, 48 na miyembro ng mababang kapulungan ang nanawagan ng kanyang pagbitiw bilang miyembro ng PCSO board. Lumahok si Sandra sa mga pagdinig ng Senado na tumalakay sa operasyon ng PCSO. Dito niya inilahad ang kanyang mga obserbasyon at isiniwalat ang mga isyu sa loob ng ahensya. Kaya noong 2019, mismo si Sandra ang humiling sa dating Pangulo na tanggalin siya sa kanyang posisyon. Sinabi niya na malaki ang nalugi sa ahensya sa mga kakulangan sa pondo at tinatayang 10 billion pesos ang nawala kaugnay ng peryahan ng Bayan Project. Binigyang diin ni Sandra na nais niyang mapanagot ang mga tiwaling opisyal at ipagpatuloy ang kanyang laban para sa reforma. Ngunit nagdesisyon siyang humiling ng pag-alis sa kanyang pwesto bilang bahagi ng kanyang prinsipyo laban sa korupsyon sa PCSO. Si Sandra ay tumanggap ng Dangal ng Bayan Award noong March 2019 bilang natatanging Pilipina na sumusulong sa pagtulong at paglaban sa korupsyon. Bukod pa rito, kinilala din siyang Outstanding Asian Public Servant and Educator. Subalit nasubok ang imahe ni Sandra bilang corruption crusader noong 2020 nang siya at ang kanyang anak ay nakusahang may kinalaman sa pagpaplano ng pagpatay kay dating Masbate Vice Mayor Charlie Yuson III. Ngunit noong 2023, matapos ang halos 2 taon sa detensyon, sila ay inabswelto ng korte dahil sa kakulangan ng ebidensya. 2 araw matapos ang acquittal, humingi si Sandra ng public apology kay Leila de Lima at sinabi niyang siya ay ginamit bilang kasangkapan sa pagpapakulong nito. Ipinahayag din niyang siya ay nagsisi at humingi ng kapatawaran sa kanyang mga pagkakamali.
A life of confrontation and contrition. Sa pagdaan ng mga araw at buwan, nagsagawa si Sandra ng mga hakbang upang ma-rehabilitate ang kanyang imahe, kung saan ipinahayag niya ang pagnanais na magbago at magpakumbaba ukol sa ilan sa kanyang mga nagdaang aksyon. At habang binabaybay ang daang iyon, dumating na si Sandra sa hangganan nito sa kanyang pagpanaw. Sa Facebook post ng kanyang anak na si Marco, malungkot na ibinalita nito ang paglisan ng ina sa edad na 64 noong April 10, 2025, ngunit hindi na nagbigay ng iba pang detalye hinggil dito. Sa mensahe, nagpahayag si Marco ng paghanga kay Sandra na tinawag niyang Mama Ningning bilang isang matatag na ina na mag-isang nagtaguyod sa pagpapalaki ng kanyang tatlong anak na lalaki. Ayon sa kanya, sila ay lumaking malakas, responsable at may kakayahan. Daladala raw nila ang mga pamana ng kanilang ina, ang dedikasyon sa paglilingkod sa kapwa Pilipino na may tapang at malasakit. Ipinahayag ni Marco na ang huling posisyon ni Sandra sa gobyerno ay bilang miyembro ng Board of Directors ng PCSO. Dito raw itinutok ng ina ang kanyang natitirang panahon sa paglilingkod sa mga mahihirap at nangangailangan bilang bahagi ng kanyang hangaring makatulong sa kapwa. Sa pagkamatay ni Sandra, isa sa naunang nagpaabot ng kanyang pakikiramay si Leila de Lima. Sa kanyang Facebook post, binalikan niya ang pagpapakumbaba ni Sandra ng personal itong humingi ng tawad sa kanya na sa maling pagdadawit ng kanyang pangalan sa mga alegasyong may kaugnayan sa droga. Mensahe ni Leila para kay Sandra, "She was humble enough to ask for forgiveness. I forgave her. Rest now in eternal peace, Sandra." Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!